Ang Christmas gift giving ating pasisiyahin sa pamamagitan ng mga regalo na kakaiba at swak sa budget nyo.
Sa tuwing sasapit ang Pasko, asahan na ang mga ito. Always present. Ihanda na ang mga regalong pang monito at monita, pampamilya at pangkaibigan. Dama raw kasi ang diwa ng Pasko sa pagbibigayan. Pero ang mga regalo hindi kailangang magarbo. Forget muna ang paggastos ng todo-todo. Ang Pasko ng iba kaya nating pasiyahin. Gamit ang mga do-it-yourself Christmas gift na bongga ang dating. Sa project na ito, ang art teacher na si Fab ang magpapasiklab. Sa dali ng una nating Christmas gift, siguradong hindi kayo malolobat sa paggawa. Isa-isahin na ang inyong contacts na pagbibigyan ng homemade cellphone case.
Siyempre, lahat naman tayo may cellphone na ngayon. So dito sa Good News, nakaisip kami ng paraan para maprotektahan ang cellphone nyo.
Ihanda lang ang felt fabric at beads na pang-decorate.
So eto, meron tayong felt fabric. Tandaan, hindi felt paper, kundi felt fabric. Pipili lang tayo ng kulay. So syempre, Pasko. Yellow, green, at red. So susukatin muna natin yung cellphone. So kahit anong cellphone, pwede.
Mag-iwan lang ng half inch sa paligid ng cellphone at saka ito gupitin. Gumupit ng isa pang piraso na magsisilbing likod nito.
So pagkatapos gupitin yung harap at likod ng para sa phone case, gugupit naman tayo ng para sa pang-design.
Gumupit ang gustong design. Pwedeng-pwedeng gumamit ng ibang kulay ng felt fabric. Si Fab, tatlong arko ang design na gagawin. Tahian ng beads ang design.
Itatahi na natin to sa front part ng phone case natin.
Pagkatapos, ikabit na ang likod ng case.
Kaya felt fabric yung gamit natin. Malambot kasi siya at mas madaling tahiin. Safe pa ang cellphone natin dito, hindi magagasgas.
Tahiin ang mga gilid nito. Konting effort lang at ayan, pwede nang ipangregalo ang ginawang cellphone case. Sa sobrang pagka-memorable ng regalong ito, siguradong always connected kayo ng inyong pagreregaluhan. Ito pang isang personalized regalo na tiyak magugustuhan ng mga amiga nyo.
Isa pa sa magandang giveaways ngayong Pasko ay mga personalized gifts, katulad ng bag tag.
Kailangan lang ng lumang game board letter tiles at makulay na ribbon o tali.
Sa tirang felt fabric, idikit ng maigi ang letter tiles.
Ang maganda dito, kahit gaano kahaba yung pangalan nyo, pwede mong ilagay. So, hintayin na lang natin itong matuyo, tapos gugupitin natin.
Pagkatapos ay gumupit ng mga tali na magsisilbing tassel ng bag tag. Dapat pare-pareho ang mga sukat nito. Pagsamasamahin ang mga ito, saka ilusot sa bilog na tali na magsisilbing sabitan. Ibuhol para maging steady ang tassel. Pwede na itong idikit sa bag tag.
Nilalagyan din natin ulit ng letter sa likod para kahit umikot-ikot yung bag tag natin, kita pa rin yung pangalan, and at the same time, para matakpan din yung ilalagay natin na design.
Gumupit uli ng tali na magsisilbing sabitan mismo ng bag tag. Idikit ito bago ilagay ang panghuling letra.
So, ito na. Ready na ang ating bag tag.
Ang simple but thoughtful gift na ito, siguradong ma-appreciate ng mga mahihilig sa customized na mga regalo. Kung patok ang mga regalong pang-gadget at fashion accessory, winner din ang regalong pampabeauty gaya ng aming organic lip balm. I-ready na ang aloe vera, petroleum jelly, almond oil, coconut oil, cocoa butter at essential oil. Sa mainit na kalan, ihalo ang mga oil.
Para sa lip balm natin, itong pan na preheat na to kasi hindi pwedeng direct heat para sa mga oils natin.
Ilagay ang cocoa butter na rich in fat na magbibigay ng moisture sa lips.
Ilalagay na natin yung virgin coconut oil. So, pampalambot to.
Isunod ang almond oil na siksik sa vitamin E para sa soothing effect ng dry lips. Siyempre, hindi mawawala ang pampalambot ng lips na petroleum jelly. Paghalu-haluin ang mga ito. For that minty effect, maglagay ng kaunting peppermint essential oil at huling ilagay ang aloe vera para ma-hydrate ang labi.
So, i-mix lang natin to at hintayin natin maging opaque yung color niya. So, hintayin natin siya mag-solidify.
Pagkahalo, pwede nang i-package ang lip balm at lagyan ng ribbon. Sakali mang magkaroon ng allergic reaction, ikonsulta agad sa dermatologist. Sa ating do-it-yourself Christmas gift ideas, umaandar na ang creativity, hindi pa mabubutas ang inyong bulsa. Kaya naman ngayong Pasko, tuloy-tuloy lang ang pagbibigayan para sa isang walang humpay na kasiyahan.